Good afternoon mga ka-ride. Good morning pala. Anong oras pa ba? Alas nuwebe alata ng umaga. Happy Tuesday po sa ating lahat. Yung mga nagbabiyahe ngayon mga ka-ride. Saan mang supalop. Saan mang supalop? Saan mang lupalop sa Pilipinas. At kung saan man na nakikita yung ating video. Anywhere in the world who can watch this vlog mga ka-ride. Good morning, good afternoon, and uh, good evening. Wherever you are in this world. English na. So mga ka-ride, ay muli, galing tayo ng uh, hospital. So, dahil nagpasa tayo ng, ang tawag nito, clearance, no, para dun sa ating operation, no, sa bukol ng ating liig, ng aking liig pala. So, nagbigay ako ng clearance, nagpasa ako ng clearance para clear. Malamang clearance eh. So, dun sila magbabase ata, yung mga doktor na mag-opera sa bukol sa aking uh, liig. So, good news dahil na ma-opera na tayo. Kaso nga lang, kailangan natin na magantay ng uh, ilang buwan kasi nga maraming nakapila. So, ganun talaga pag nasa uh, pang-public na hospital tayo, ay kailangan schedule yan kasi nga siyempre may mga nauuna, no? May nakapilang nauna. So, good news na rin, and siyempre we, we hope na magiging maayos yung uh, darating nating operation mga ride. Walang complication, yun lang naman talaga ang pinipray natin sa Lord, na maging maayos yung ating uh, operation mga ride. So we also uh, tawag nito, humihingi, no? Humihingi ako sa inyo ng prayer na magiging successful yung uh, aking operation, no? At uh, siyempre, yun lang naman talaga ang nais natin, na maging successful yung ating operation. Uh, uh, boy, hindi lang sa akin, no? Hindi lang sa akin, kundi doon sa mga naka-schedule din na operahan, oh, magiging successful, no, na hipuin ng Lord yung mga kamay, puso at utak ng mga doktor na maging maayos, no, at walang komplikado yung maging resulta sa bawat operation na kanilang mga gagawin. So yun lang yung pinakamahalaga talaga, mahalaga roon. Ano motor to? X R M. Ay, X R M.
Dali lang boss. Pinahinto pa po. So, yun lang yung nais natin na magiging successful yung mga operation na gagawin ng mga doktor, no? So, kahit na magtatagal, no? Kahit na naka-schedule tayo ng mga month, siguro by January o February, no? Yun lang yung pinaka-available kasi itong month, month of November in the two weeks of December ay fully ano na, puno na ang schedule. So doon na daw tayo sa mga last, I mean first week ng January kasi nga yung two weeks ng uh, December, siguro yun yung time na bakasyon yung ating mga kadoktoran, no? Talaga pag nasa pampubliko tayo ng hospital, uh, kailangan natin magtiyaga dahil uh, thankful tayo dahil may mga government services na magpapa-zero billing, no? Katulad ng uh, malasakit ni Senador Bong Go, no? Na malaking tulong sa mga mahihirap na katulad ko na magkakaroon ng less, kung hindi man zero billing ay magiging less, no? Kasi sa akin seventy-five percent less eh. So may twenty-five percent pa na remaining. At uh, thankful tayo dahil mga meron tayong mga officials na tumutulong, no, sa mga concern ng mga kanilang na nasasakupan, no, sa mga member, na malaking tulong ito sa mga katulad nating o katulad ng katulad ko ng mga kapos sa budget na sa ganitong uh, way ay malaking tulong mga ka-ride, no? So yun nga, so by January o February, so pray lang po, ano, prayer for me na magiging successful po yung uh, operation na walang pong mga uh, pangyayari na hindi magaganda, no? Yun lang yung the best doon. Dito ako naka-duty dati, nung wala pa yung Savemore. Diyan ako naka-duty dati. Siguro mga halos, hindi ko sigurado kung dalawang buwan din, no? Kasi nga we're under uh, ano, ah, hindi naman tayo under ni S M, ba untrained tayo, kaya nga hindi pwedeng to continue. Kasi ang magko-continue ay yung mga train guard ni S M.
Yan ang mga ride ay malaking tulong nga itong uh, mga government services na makakatulong sa ating mga kababayan na kapos sa budget, no? Walang kakayahan na magpa-hospital sa mga pampri, uh, pamprida, pampribadong sasakyan, pampribadong hospital, mga ka-ride, na yung kakayanan lang ay yung uh, ang government services, at malaking tulong talaga itong ganitong klaseng uh, programa ng ating mga ng mga muno, no? Including uh, tawag nito, malasakit, mga ka-ride, no? So ang nakakalungkot lang talaga, hindi naman lingid sa inyo kung ano yung nangyayari sa bansa natin. Mga milyon, bilyones pala, hindi milyones, kundi bilyones na pera na pinaghati-hatian ng ating mga gahaman, no, na mga namumuno sa ating bansa. Yung mga namumunong walang kakontentuhan. Yung mga namumuno hindi para sa bayan, tumakbo para sa bayan, kundi para sa sarili nilang kapakanan, para sa kapunuan ng kanilang mga bulsa. Yun yung realidad talaga. Yan ang mga ka-ride, no? Malaking tulong talaga. Alam natin, ang mga pinagdaanan natin sa panahon na ito ay uh, nakakalungkot. Nakakalungkot, nakakapanghinayang, nakakagalit. Dahil pinili ng sambahayan Pilipino ang mga mamumuno para maglingkod. Pero ang nangyari, wala. Grabe. Grabing pagnanakaw na ginagawa nila. Grabing pera na kinuha nila sa taong bayan. Mga taxes na yan eh. Mga proyekto na hindi natapos, mga proyektong wala, nabayad na, mga proyektong tinipid, kaya pagdating sa baha, ang bilis masira. Dahil sa mga gahaman, dahil sa mga sakim, sa kapangyarihan, sa salapi. Yan yung tinatawag na buhaya ng buhaya ng lupa.
Na kung mayroong buhaya ng tubig, ang mga kinakain nila ay mga buhay na manok. I mean, mga karni ng manok. Mas matindi yung buhaya sa lupa. Land crocodile. Dahil hindi hindi manok, hindi karne yung kanilang mga kinakain, kundi bilyones na nagmumula sa kahon ng bayan. Grabe. Nakakahiya. Grabe talaga. Kaya tayo, mga maha, mahihirap pagdating ng baha, kawawa. Ang mga namumuno, masarap ng buhay. Parang pakitang tao na lang yung pagsiservisyo ng bayan. Pakitang tao na lang yung humaharap sa mga tao sa tuwing sumasapit yung mga sakuna. Katulad ng bagyo, lindol, o ano pa man na mga pinagdaanan ng bansang Pilipinas. Grabe, nakakapanggigil. Isipin mo yung one hundred million, ang mga one hundred billion na ninakaw nila, grabe. Masarap pa siguro, sarap pa ng tulog nila, no? Makakatulog sila sa kayamanang ninakaw nila sa kahon ng bayan. Mula sa mga dugot pawis ng mga Pilipino para mabuhay, maiahon sa kahirapan ng kanilang mga pamilya. Dugot pawis na lumalabas sa katawan ni Juan. Grabe. Kaya nakakalungkot at nakakawala ng gana na rin sa tuwing sumasapit yung election day. Dahil gaganahan ka pa bang buboto na kung alam na natin yung mga sin sa simulat sapul pa lang eh. Kaya lahat sila tumatakbo para sa kanilang sariling kapakanan. Ubusin yung kayamanan ng mga Pilipino. Kahon ng bayan, bilyon na pinaghihirapan ng mga Pilipino, mga karin. Grabe, walang mga konsensya. Sabagay, hindi na ito tinatablan ng konsensya yung mga taong ito eh. Hindi na nga natatablan ng hiya. Mga garapalan lang eh. Baga yung muk- hindi lang yung kamay saka yung paa.
No? Tayong mga Pilipino, kumakapal na yung kamay natin sa, pa, sa pagtatrabaho. Pero sila, kumakapal na yung mukha dahil sa pagnanakaw sa pera ng, pera ng gobyerno. Grabe. Kaya, hindi ka na gaganahang magboto. Dahil ganun din naman nangyayari. Wala din namang mangyayari. Kasi ang mga kaupo dyan, ganun din mga kawatan. Hindi mo maaasahan sa oras ng kagipitan. Kaya, nangungumpanya yung kanilang mga pangako na napakatamis, yung kanilang mga ngiti na abot tenga, ng kanilang mga kamay na hindi magkaanumali sa pagpakamay sa mga sambayang Pilipino para nais lang nilang maiboto o maihalal na maupo sa posisyon na nais nila. Pero pagdating ng pag-upo nila, magpanalo nila, goodbye sa iyo, Philippines. Nakaupo na ako. Boses ko ang masunod dito. Pera niyo ang uubusin ko. Bahala kayo sa buhay niyo. Yan yung mga mindset nila. Diba? Pinili kayo ng sambahayang bayan para maglingkod sa pamahalaan na maglutas sa kahirapan ng taong bayan. Pero nung kayo po'y nakaupo, asan na yung mga pangako
Bola lang yan.
na kasing tamis ng asukal na kahit ang langgam ay naaakit? Grabe kayo. Maawa naman kayo, gumising na. Ngayon, gising-gising, dilat na dilat na ang sambayang Pilipino.
Kaya nga ikaw alam kong ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Na sa panahon ng eleksyon ay hindi na paluloko. Bakit? Alam na nila kung sino yung mga tao na gustong umupo sa mga pwesto. Yung mga gahamang politiko na ang yaman at pera lamang ang nais makamit ng mga ito. Grabe na to. Todo na ba to? Nakakalungkot isipin. Nakakahiya maging Pilipino. Dahil ultimo yung mga ibang tao sa ibang bansa, naninigurado na kapag sila'y pupunta sa Pilipinas, hindi sila maluko. Dahil alam na nila.